Mula noon hanggang sa ngayon ay patuloy ang pagsiklab at adhikain ng Obando Visual Artists na maipreserba ang sining at kultura sa bayan ng Obando.
Mabuhay ang sining ng Obando!
Sa bawat pahid, bawat kulay, bawat rolyo ng pangkulay ay mayroong mga munting kamay na nagsisimulang matuto at mangarap. Kaya halika na mga kasining at makisaya sa mga art sessions, art exhibits, art workshops, art competitions, art webinars at marami pang iba. Dito lang yan sa Obando Visual Artists. Kaya ano pang hinihintay mo? Makisaya at makikulay na!
Mabuhay ang sining!